Kuya. Yan. Ito yung masarap dito mga guys. Itong part na to. Na nag-iihaw ka ng yellowfin. Ito yung masarap na parte dito. Yan. O, sunod natin ang ano, ang liempo. Walang kamatayang liempo.
Hindi na pala pupunta yan sila, ano, sila Tonyo, pre.
Sino? Ah, pupunta yon. Pumunta. Nandito lang naman tayo.
Kung susunod ba? Yung dalawa?
Yan yung sabi eh.
Palaguna yata yung dalawa eh.
Pagbaba pa naman daw, siguro baka hapon pa.
Ganda mo.
No. Ikaw ay umabsent ka ah.
May sakit ka, ha? Masama pakiramdam, tapos naliligo ka, ha?
Oh. Para makakain na kasi nagugutom na to aming manager eh.
Nagpakita ako sa asawa ko eh. Nagpakita ko ng isda.
Yan.
Kinaway ko lang.